Atasha Muhlack update, mga kaganapan tuwing nasa trabaho siya sa Eat Bulaga. Makikita ang saya ni Atasha Muhlack tuwing nasa set ng Eat Bulaga at napapalagayan na niya ng loob ang mga kasamahan niya at nakabuo ng pangalawang pamilya at kaibigan. Nakisabayan din siya sa mga kulitan ng mga kasamahan sa trabaho. Tulad ni Maine Mendoza, habang may kumakanta sa stage, silang dalawa naman ni Atasha sa backstage ay same action lang ang ginagawa. Kaya napatingin si Vic Sotto sa kanila.
Ano number niya?
Ang cute talaga ni Atasha kapag lumabas ng kanyang kakulitan. At habang di pa nagumpisa ang programa, nag-isang nakaupo si Atasha sa stage habang nakangiti ito. Habang ang mga kasamahan niya ay palakad-lakad naman sa stage.
Ladies and gentlemen, Riza, Hula, Diana, Tama Hula, ladies and gentlemen, present, ladies and gentlemen, Bossing.
At ang cute naman ni Atasha nang sumabak sa larong Knock Knock with Bossing Vic Sotto.
Ah, who's there? O sige, isa pa.
Knock knock.
Who's there?
Banana Q.
Oy. Ah, teka.
Banana Q ang pinahulaan ni Atasha at narito ang kanyang cute na kanta para sa Banana Q.
Banana Q nana. Masarap ang pinilitong banana. Pwede sa merienda.
Pasado sa mga audience talaga ang kakulitan ni Atasha Muhlack. At maraming natawa sa ginawa niya.
This is me.
This is me before, and this is me after.
At sa backstage naman kasama si Ryzza Mae Dizon, makikitang pasa ni Atasha ang malaking video cam, natawa na lang ang nanood sa kanya. Magaan lang naman yata ito kasi kayang-kayang buhatin ni Atasha.
C C T V.
Siya lang araw mag siya lang araw mag-aabot ng mga mic.
At isa pang cute ganap ni Atasha Muhlack na nakipaglaro ng flip-up battle sa audience area. At hihinto naman siya kapag may nagpapapicture sa kanya at nakikisayaw pa sa TikTok ng phone ng isang mama.
Talagang marunong makisama si Atasha sa mga taong nakapaligid sa kanya, na ikinatuwa ng maraming netizen at kanyang mga fans. Mula pa lang sa pagpasok niya sa showbiz, marami ng tagahanga si Atasha. Palaging nakangiti ito at makikitaan mo ng energy lagi.